The next day.
Yung o baka makalimutan eh.
Send mo agad, send mo agad.
O, isend ko kaagad ang 3K. Anong number 3, no? Number 3. Okay na.
Kadami na.
Wala na. Sana si ano, number 5. Malis. O, sige na. Bring me, bring me pante. Bring me pante. Bring me pante. <laughs> Bring me pante. <laughs> Oh, si Ma'am ano. Nauna si Ma'am sa number 9. Nauna si number 9. Si Ma'am, Ma'am. <laughs> O, di ba?
Ano, nalabhan ron?
<laughs> Number 9.
Pakuba pa lang. Ha? Paglaba pa lang.
O, ibigay ko na yung ano ha.
8 o'clock.
Okay. Bring me. Bring me tinapay. Sino may tinapay dyan? Bring me tinapay. Bring me tinapay. Bilis! Bring me tinapay. Oh, nauna si ano, si Agent Mili. Nauna si Agent Mili. <laughs> Sandali ah. Okay lang yan kahit na ano, na naka ano ba. Number 6. Number 6. Number 6.
Yung electric fan din, nakakapito.
Anak ko, nakadalawa. Pati ako na ano, hindi ko na ano yung aking na-remove yung aking ano, pangalan. Na ano tuloy ako. Naayudahan tuloy ako.
Nayudahan ka, oh.
Naayudahan. Grace, upo ka, Grace.
Nayudahan.
Naayudahan tuloy ako.
Pasok yung load sa kanya.
Sandali, ano muna tayo?
Congratulations.
Wala ako nawala. Wala ako nawala.
Wala ka nga eh.
Merong balik, oh. Merong balik, oh.
Adeline, open ka. May tinapay lang tayo. May tinapay lang tayo.
Sandali, bigyan ko muna si ano si Dilin ng ano ng 1,000
Wow, thank you po. Wow, thank you po.
sa pagpasok niya sa TK. Number 4.
Congratulations.
Congratulations.
Ay, hindi ko na ano si ano, nabigyan pati si ano.
Yes, sana all.
Iyaya. Ate to, ah. Iyaya.
Sana all, sana all.
Oh, sige, ano na ulit. Bring me ano ba? Asawa! Bring me asawa! Bilis! Yung asawa niyo! Yung asawa niyo! <laughs> Si Ma'am Mitch! Si Ma'am Mitch! <laughs> Ano ba yan?
Walang asawa. Walang asawa.
Nahuli si Ma'am Mitch, nahuli si ano si Sheila at saka si ano si Ma'am Sabina, sa ano sa Rubina. Sandali ah. Sandali, i-check ko muna kasi nagadoble yung aking ano eh.
Ano ba itong GYC? Walang laman? Wow, madami-dami.
May na talaga. Si Jukay,
Ano ba yan? Nagdoble yung aking pag ano?
Ako yun? Ako yun? Ako yun?
Ako ah, Tilo. Nauna ako sa...
Nagdoble.
<laughs> Nauna si Bing.
Nauna ako eh, kasi
Nauna ba? Nakita ko si ano eh. Nauna si ano.
Nauna si Bing.
Ay, mauna daw siya number 9 po.
O, sige.
Katabi ko lang. Kaya ganun agad siya.
O, sandali.
Kasama ka? Lola?
Sandali ah. Number 9, no?
Oo.
Wow, nakadami.
Yan lang.
Thank you.
Welcome. O, sige, uli.
Sige, ulit.
Si ano na ito, hindi ko nabigyan. Si Mamit, si ano, hindi, si Grace, hindi ko pa nabigyan ng ano ito eh, ng ayuda na 1,000. Yung pagpasok niya sa ano, pagpasok niya sa ano ay, sandali, bigyan ko muna.
Opo, wala pa.
Number 5. Yung si, ano, nabigyan ko na yung kahapon, si Lan. Ano, nabigyan ko kahapon yun.
Si Kaya.
Every Saturday ka, Ate Lo, magpaganito. Yun lang ang available namin.
Saturday, every Saturday. Mamulubi naman ako noon.
Parehas.
<laughs> Mamulubi ako noon. <laughs>
Yun lang.
600, 600 to kaya yung isang ano, 602 piso ang isang ang 100K na coins. Ganon. Ano lang?
Nag-RC yan kanina eh.
One ano lang, tawag dyan. Pag may available akong pera, yan na. Pag may available. O sige na, ano na yon ang aking ano?
Ma'am Mitz, parehas kayong teacher niya no, ni Ma'am Bing, is number 9, parehas po kayong teacher.
Maraming teacher sa TK, ang
Ay,
High school sa Novaliches yan, high school.
kaso hindi naman active yung iba.
Yan si Ma'am Mitz sa Tanagan yan, Bing, oo, sa Tanagan Elementary School.
Number 3.
O, sige na. Bring me, bring me, bring me kaldero. Bring me kaldero, kaldero. Bring me kaldero, bilis. <laughs> Ay, nauna si number 9. Nauna si number 9. Nauna. Nauna si number 9.
Lapit ko nga sa kusina.
<laughs> Number 9.
Layo. Na, layo pa na magdalagan.
Magdalagan pa.
Nauna si number 9.
Ako, lapit sa kusina.
Sandali, ano ko muna, baka magproblema ng akong ano.
Nagdalagan.
Thank you, wow.
Wala naman kasing ano. Oh, yun nga. Oo nga, number 9 nga ang nauna sila. Number 9 nga. Oh, isa pa.
Walang kaldero eh.
Bring me sapatos. Bring me sapatos. Bring me sapatos. Sapatos. Bring me sapatos.
Nauna naman si number 9, no?
Number 9. Nauna si number 9.
Ano yung magdalaga?
Number 9. Nakarami si number 9 ah.
Kaisot lang ba yung balay? Kaisot lang nga yung balay. Ano, isang dalawang lakang lang.
Kaisot ng balay. <laughs> Kaisot lang yung balay, hindi na kailangan mag-ikot.
Oo.
Okay, sandali. Another 3,000. Naparami kayo ah.
Congratulations!
Congratulations. Sandali, ano muna ako, saboy-saboy. Para yung iba ay bigyan din. Saboy muna ako ah. Para yung iba ay mabigyan.
Saboy-saboy.
Lapit ang Pasko, oh, pasaboy lang si ate ko ah.
Kasi yung iba kasi hindi nakakaano.
Saboy.
Morning.
Ang gawin ko sana yung ano yung nakapanalo, bababa tapos yung hindi nakapanalo, yun na naman ang ano ang tawag diyan.
Kaso,
Kaso wala naman yung iba para ang lahat ba ay mabigyan.
Oo nga,
Oo nga. Pwede na kami bumaba. Talo na kami.
Ay kaso naman wala naman
Kami?
ang ano na naman, ang hindi ang na
Number 9, second honor number 3.
Sandali, yung i-ano muna natin, pagbigyan muna natin yung number 2, number 4, number 7, number 8. Ay, yung si Ana sana si ano, si Grace. Si Grace.
O yung mga hundreds lang.
Si Grace, saan na?
Sige po.
Grace, upo ka. Nawawala siya eh. Ito muna yung pagbigyan natin, ha?
Nawawala. Wala.
Yan na o muna ang pagbigyan natin. Number 2, number 5, number 4,
Number 2, number 5, number
number 7.